Magandang gabi mga kaaswang. Ako ulit ito si Rex. Narito na nga ang karugtong ng aking kwento. Matapos ko ngang nakapag-ayos ay lumabas na ako ng silid. Nadatnan kong nagkwekwentuhan sa sala si Tanya kasama si Lola Edith at si Muna. Nagulat pa ako ng bahagya dahil sa napakabilis namang makuha ni Tanya ang loob ng abuela ko. Kung hindi niyo po kasi naitatanong mga kaaswang, napakasungit at hindi pala kaibigan ang abuela ko. May lahi itong Kastila, kaya nga palagi lamang itong sa loob ng bahay at kung may kaibigan man ito mga kaaswang, ay pili lang. Dahil nasanay ito sa mahigpit na pamilya. Mahigit 10 taon din kasi akong tumira noon kay Lola Edith, kaya kilala ko ang ugali niya. Maging ang pinsan kong si Muna ay nagmana rin kay Lola Edith. Pihikan rin sa kaibigan at ayaw na ayaw ng may bumibisita sa bahay na ibang tao. Kaya labis-labis ang pagtataka ko dahil ang bilis nilang nakagaanan ng loob si Tanya. Sa kabilang dako naman ay natuwa ko dahil ang buong akala ko'y mahihirapan akong kumbinsihin ng abuela ko tungkol kay Tanya. Ay nako, anong oras ka na nagising? Mabuti pa itong nobya mo dahil nakapagluto na at nag-almusal na kami. Abay, hindi mo naman sinabing napakasarap palang magluto ni Tanya. Kuhang-kuha niya ang panlasa ko. Masayang wika ng abuela ko. Tatayo na sana ito para samahan ako sa kusina. Pero agad na pinigilan ito ni Tanya at nagsabing siya na raw ang maghahanda ng pagkain sa akin. At talagang napakaswerte mo dito sa nobya mo, apo. Bukod sa paganda at masarap ng magluto, abay napakamaasikaso pa. Wala ka nang hahanapin pa. Nakangiting wika pa ng abuela ko. Nahihiya naman akong napapangiti na lamang kay Tanya. Sige po Lola, maiwan ko na muna kayo ni Muna dyan. Ngiting wika ng dalaga at inaya na akong pumunta sa kusina. Nang nasa kusina na kami ay naghanda na siya ng pagkain at pagkatapos ay umupo na sa harapan ng mesa. Kahit na nakangiti si Tanya, ay nakikita ko sa mga mata niya ang kalungkutan.
Mamaya, samahan mo akong pumunta sa bayan. Wika ko sa kanya matapos humigop ng kape. Tinanong niya ako kung ano ang gagawin namin sa bayan. Sa mahinang boses ay sinabi ko sa kanyang bibili kami ng damit niya dahil baka mahalata ni Lola na wala siyang mga damit na dala. Napansin kong parang nahihiya ang dalaga at napayuko. Nakakahiya naman. Nakakaistorbo na nga ako sa'yo tapos bibilhan mo pa ako ng mga gamit. Ano ka ba? Huwag kang mahiya. Isa pa ay kailangan nating bumili ng mga gamit mo para hindi tayo mahalata. Pagpapaliwanag ko sa kanya. Teka, di ba may mga galos at sugat ka? Nasaan na? Napansin kong mabilis nang nag-iwas ng tingin ang dalaga at pagkatapos ay tumayo siya. At nagwikang kung wala na raw akong kailangan ay babalik na daw siya sa sala. Sinundan ko na lamang siya ng tingin habang naglalakad palabas ng kusina. Noong sumapit na ang 9:00 ng umaga ay pumunta na kami ni Tanya sa bayan. Habang binabaybay namin ang daanan ay napansin kong parang hindi mapalagay ang dalaga. Naisip kong baka natatakot siyang makita ng taong nanakit sa kanya. Sinabihan ko siyang huwag mag-alala at ipanatag niya na ang sarili. Dahil pinapangako ko sa kanyang walang sino man ang maaaring kumanti sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang dahilan kung bakit ginawa sa pamilya mo ang karumal-dumal na pangyayari. Ayaw rin naman kitang piliting magkwento. Panimulang wika ko sa kanya. Bumuntong hininga siya at yumuko. Humingi ako ng pasyensya sa kanya dahil muli kong inungkat ang tungkol sa pamilya niya. Makaraan lang ang ilang sandali ay nakarating na kami sa bayan. Binilhan ko siya ng damit at namalengke na rin kami. Habang namimili ng karne si Tanya ay napansin ko ang isang matandang babaeng panay ang tingin sa gawin ng dalaga. Yun bang parang kinikilala niya ng maigi ang dalaga, mga kaaswang. Hindi ko na sana papansinin ang matanda. Kaya lang mga kaaswang, noong tignan ko ulit ito ay iba na ang paraan ng pagkatitig nito sa dalaga. Kung nakakamatay nga lang ang mga titig na ipinukol nito sa dalaga, ay baka bumulagta na si Tanya sa lupa.
Takte, bakit naman ganoon kung makatitig ang matandang iyon kay Tanya? Kilala ba niya ito? Tanong ko sa aking isipan. Nakita kong may isa pang lalaki ang lumapit sa matanda at nag-usap ang mga ito habang nakatingin sa dalaga. Sa pagkakataong iyon ay medyo naalarma na ako, kaya't nilapitan ko na si Tanya at sinabihang dalian na niyang pumili para makauwi na kami. Sa palagay ko ay hindi naman yata ako nahalata ni Tanya dahil hindi naman ito nagtanong pa. Bagkus ay tinuro niya niya ang napiling karne. Matapos kong bayaran ng karne ay tinanong ko siya kung may iba pa ba siyang kailangan. Umiling naman siya at nagsabing wala na siyang ibang bibilhin pa, kung kaya't inaya ko na siyang umuwi. Noong sinubukan kong sipatin ang matanda ay hindi ko na iyon nakita pa sa kinatatayuan kanina. Ayos ka lang ba? Parang kanina ka pa hindi mapalagay. Tanong sa akin ng dalaga nang bumiyahe na kami. Ah, wala. Naalala ko kasing may gagawin pa pala ako ngayon. Kaya kailangan na nating umuwi. Pagdadahilan ko sa kanya. Ganun ba? Pasensya ka na kung matagal akong mamili. Paghingi ng paumanhin niya. Sinabihan ko naman siyang ayos lang. Magtatagal pa sana kami kung wala talaga akong gagawing trabaho. Ako nga ang dapat na humingi ng pasyensya kasi inaya-aya kitang pumunta ng bayan. Tapos nagmamadali lang rin pala akong umuwi. Wika ko pa sa kanya. Sinabi niya namang nabili na niya ang mga kailangan niya. Kaya huwag na akong mag-alala. Makaraan ang ilang minuto ay nakarating na kami sa bahay. Habang inaayos ko ang mga pinamili namin sa kusina, ay magiliw namang nakikipagkwentuhan si Lola Edith kay Tanya. Nako naman Lola, parang ayaw niyo nang maghiwalay sa isa't isa ni Tanya ha. Kanina lang bago kami umalis nagkukwentuhan na kayo. Tapos pagka-uwi na pagka-uwi namin, nagkukwentuhan na naman kayo. Pabirong wika ko sa abuela ko. Inirapan naman ako ni Lola Edith at sinabihan ngayon nga lang raw niya nakilala at nakasama ang nobya ko. Ipagdadamot ko pa umano. Hayaan mo na kami ng nobya mo. Magkasama naman kayo sa gabi eh. Sa gabi ka na lang bumawi. <laughs> Nakakalokong wika ng abuela ko at mabilis nang hinila palabas ng kusina si Tanya. Narinig ko pang naghahagikgikan ng dalawa habang naglalakad palabas ng kusina. Napapailing na lamang ako at napasambit sa sariling. Ay nako, kung alam lang ni Lola ang totoo, ano kaya ang magiging reaksyon nito?
Sa paglipas ng mga araw ay naging maayos naman ang dalaga. Napapansin kong unti-unti na itong nakaka-recover sa nangyari. Subalit, Sir Casper, may mga pagkakataong nagigising ako ng hating gabi sa kadahilanang nakakalanghap ako ng mabahong amoy na umaalingasaw sa buong paligid. Napakaalinsangan rin ng buong paligid. At para bang wala man lang kahangin-hangin na pumapasok sa bintana. Gayon sa mga panahong ito ay halos tadtad ng puno ang buong lugar. At napakalamig ng panahon noon kahit walang electric fan. Kapag tinitignan ko naman ang bintana ay nakatiwangwang iyon. Wala rin sa higaan si Tanya. Noong una ay naisip kong baka nagbabanyo lang. Pero noong lumipas na ang ilang gabi ay medyo nag-isip na ako. Dahil sa imposible namang sa tuwing nagigising ako ay palagi na lamang wala ang dalaga sa kinahigaan nito. Kapag sinusubukan ko naman siyang hintayin bumalik sa higaan, ay hindi ko na namamalayang muli na pala akong nakakatulog. Hanggang sa isang umaga, hindi ko na natiis pa ang kuryosidad na tumatakbo sa aking isipan. Habang nagkakape kaming dalawa ay tinanong ko si Tanya kung saan siya nagpunta kagabi. Nagising kasi ako nung maghahating gabi na at wala siya sa higaan niya. Sandaling tumigil sa ginagawa ang dalaga at saka nagwikang nagbanyo lang raw siya. Tuwing gabi raw kasi ay hindi niya maiwasang magbanyo. Simula noon pa man ay ugali na niya raw magbanyo tuwing sumasapit ang hating gabi. Matapos kong marinig ang paliwanag ng dalaga ay nakaramdam ako ng hiya. Dahil baka isipin nitong pinapakialaman ko na siya at inalam kung saan siya nagpupunta. Ngunit sa kabilang banda mga kaaswang ay may pagdududa akong nararamdaman. Gawa ng may mga pagkakataong kapag nauna akong nagigising sa dalaga ay nakikita akong may bahid ng putik ang paa niya. Yun bang parang nanggaling siya sa labas ng bahay nang nakapaa. Pasensya ka na kung naging matanong ako. Nag-aalala lang kasi ako sa iyo baka mamaya mapano ka pa. Paghingi ko ng paumanhin sa kanya. Ayos lang yun. Naintindihan naman kita. Anya pa sa akin. Nang matapos na siyang magkape ay tinawag siya ni Lola Ide at inaya sa labas ng bahay.
Habang tinatanaw ko nga sila mula sa bintana ng kusina, ay may napapansin akong kakaiba sa dalaga. Sa ilang araw naming magkasama ay noon ko palang iyon napansin sa kanya. Maigi kong pinagmamasdan ang dalaga habang kausap si Lola Edith. At doon nga ay nakita kong hindi siya nakatitig ng diretso kay Lola. Kapag tumitingin siya ay saglit lamang at agaran ding iniiwas ang paningin sa abuela ko. Ano kaya ang tinatagong sekreto ni Tanya? Bakit hanggang ngayon ay umiiwas pa rin siya kapag tinatanong ko siya tungkol doon o sa pamilya niya? Kapag sinasabihan ko siyang puntahan namin sandali ang labi ng mga magulang niya, palagi na lamang siyang tumatanggi. Mga katanungang namutawi sa aking isipan. Gawa ng ilang araw na kaming magkasama, ngunit hindi ko man lang alam ang totoong pagkatao niya at kung bakit gusto siyang patayin, bakit pinatay ang pamilya niya. Kailangan kong alamin kung ano na ang nangyari sa pamilya ng dalaga. Hindi naman pwedeng habang buhay na lamang siyang magtatago. Alam kong darating at darating rin ang panahong mahahanap siya ng mga taong gustong pumatay sa kanya. Sambit ko pa sa sarili. Nang araw ngang iyon mga kaaswang ay napagpasyahan kong balikan ang dating pinangyarihan kung saan ko nakita si Tanya. Dahil malamang sa malamang ay sa malapit lamang doon nakatira ang dalaga. Pumasok na ako sa kwarto at nagbihis ng damit pang alis. Nang matapos na akong magbihis ay lumabas na ako, bitbit ang bag. Sakto namang nakasalubong ko si Tanya. Nakangiti siyang tinanong ako kung saan ako pupunta. Sinabi ko naman sa kanyang may dadalawin lamang akong dating kaibigan at babalik rin ako kaagad kinahapunan. Ganoon ba? Sige, mag-iingat ka, tugon niya. Sinabihan ko naman siyang kapag may kailangan siya ay sabihin niya lang kay Lola o kaya kay Muna. Tumango lamang siya at pagkatapos ay hinatid na niya ako palabas ng bahay. Ginamit ko ang motor ng pinsan ko para mas mapadali ang pagbabiyahe ko. Isa pa ay para makabalik rin ako kaagad. Nang sa gayon ay di mahalata ni Tanya ang gagawin kong pag-alam tungkol sa pamilya nito. Ang nais ko lang naman ay matulungan siya kaya ginagawa ko ito. Makaraan nga ang ilang sandali ay bumiyahe na ako papunta sa lugar kung saan ko unang nakita si Tanya.
Noong naroroon na ako sa lugar na pinangyarihan ng gabing tinulungan ko ang dalaga, ay itinigil ko sa gilid ng daanan ng motor at tinanaw ang talahiban kung saan lumusot ang dalaga noon. Boy, anong ginagawa mo dyan? Naguba ba imong motor? Boses ng matandang lalaki ang narinig ko mula sa likuran ko. Opo manong, nasiraan po ako ng motor. Di ko alam kung bakit bigla na lamang tumirik eh. Pagsisinungaling kong wika sa matanda nang balingan ko ito. Marahan naman siyang lumapit at nagwikang. Ganoon ba? Siya sandali. At tatawagin ko lang ang apo ko. Malapit lamang kami dito nakatira. Sige po. Maraming salamat po, Manong. Tugon ko. Mula sa kinatatayuan ko ay nakatanaw lamang ako sa matandang naglalakad papasok sa talahiban kung saan lumabas si Tanya noon. Noong mawala na ang matanda sa paningin ko ay dali-dali akong lumapit sa dinaraanan nito. At noon ngang hawiin ko ng bahagya ang damo ay nakita kong may maliit na daanan iyon. Sinubukan kong pumasok pa ng bahagya at naglakad ng ilang hakbang. Di nga kalaunay natanaw kong may mga kabahayan sa unahang bahagi. At sa pakiwari ko ay para iyong purok. Naisip kong marahil ay shortcut lamang ang maliit na daanan. Bumalik na ako sa kinaroroonan ng motor ko at nagkunwaring kinakalkal iyon. Maya-maya naman ay bumalik na ang matanda at may kasama na itong dalawang lalaki. Pagkalapit ay kaagad na tinignan nila ang motor. Mabuti na lang at hindi ka sa gabi natirikan ng motorbay. Nako, delikado dere kung sakaling gabi ka na siraan dito ng motor. Wika pa ng isa sa mga tumingin. Delikado po. Bakit naman po? Tanong ko dito. Nakaraang linggo lang, dito tumakbo ang aswang na nakasagupa ni Mang Nestor. Duguan nga ang ulo noon nung bumalik sa purok namin. Ang sabi pa ni Mang Nestor, pinukpok daw siya ng lalaking tumulong doon sa aswang na makatakas. Tugon pa nito na sa tingin ko ay may pagkamadaldal. Samantalang ang isa namang lalaki ay tahimik lamang habang inaalam kung ano ang sira ng motor ko. Sandali akong hindi makapagsalita, gawa ng nagimbal ako sa sinabi ng lalaki.
Sapagkat pagwaray ko ay ang lalaking tinutukoy niyang pumukpok doon sa Mang Nestor na sinasabi ay ako iyon. Naisip ko kasing nakaraang linggo lang rin nangyari ang pagligtas ko kay Tanya mula sa lalaking nagnanais pumatay dito. Dagdag pang wika ng lalaki, nakaraan lang ay may sinugod silang pamilya ng mga aswang sa liblib na lugar malapit sa kabundukan. At sa kamalas-malasan ay nakatakas ang anak ng aswang. Kaya nga lahat ng mga tao sa purok namin ay pinag-iingat dahil baka mamaya ay humanap lang ng tiyempo ang anak ng aswang. Anya pa. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako sa sinasabi ng lalaki o hindi mga kaaswang. O baka naman nagkataon lang na may nangyari din sa lugar na iyon bago ko nailigtas si Tanya. Naguguluhan ako ng mga oras na iyon. Dahil sa habang tumatagal na nagkukwento ang lalaki ay parang tumutugma talaga sa nangyari kay Tanya. Yung lalaking humabol sa kanya na pinukpok sa ulo, ang pamilyang namatay at nakatakas ang isa nitong anak. At maging ang pagkakalarawan ng itsura ng aswang at ng dalaga ay parang iisa lang. Uy, oh, wala naman pala itong sira oh. Ayan oh, umaandar na. Bulalas pang wika ng lalaking tahimik lamang na sinusuri ang motor ko. Pinaandar niya ang motor at pinihit ang silinyador. Oh, baka naman nagloko lang siguro kanina, kaya biglang huminto. Wika pa ng isa. Siguro nga, kala ko talaga'y tuluyan ang tumirik itong motor ko. Napapangiting wika ko at nagpakilala ko sa kanila. Magiliw naman silang nakipagkilala rin at tinanong ako kung saan umano ako nakatira. Hindi ko binanggit ang tirahan ng abuela ko. Sa halip ay sinabi ko lang na may bibisitahin lang akong kaibigan sa baryong pupuntahan ko. Ganun ba? Kung gusto mo ay pumunta ka muna sa bahay namin para naman kahit papano ay makapagmerienda ka. Alok pa ng lalaking madaldal na si Julius. Para hindi ako mahalata ay sinabi ko na lamang sa kanilang sa susunod na lamang ako pupunta sa bahay nila.
Pasensya na po, may usapan kasi kami ng kaibigan kong kikitain ngayon. Pero pangako po, sa susunod na araw, pupunta po ako sa bahay ninyo. Wika ko sa kanila. Ngumiti naman ang matanda at nagwikang, "Sige boy, hihintayin namin ang pagdalaw mo sa bahay namin. Itanong mo lang sa bungad ng purok ang pangalan ko. Ituturo ka nila sa bahay. Kilala kasi nila ako." Wika pa ng matanda na si Mang Mauro. "Sige po, pangako. Sa susunod na araw papaunlakan ko po ang paanyaya ninyo." Tugon ko at pinaandar na ang motor. Nagpaalam na ako sa kanila tsaka umalis na. Habang nagmamaneho nga ako mga kaaswang ay samot-saring mga katanungan ang nasa isipan ko. Naitanong ko rin sa aking sarili, tama ba ang ginawa kong pagtulong sa dalaga? Siya ba talaga ang tinutukoy ng mga apo ni Mang Mauro? Panay ang pagbuntong hininga ko. At sa pagkuwari ko ay parang nagsisi tuloy ako na pinatuloy ang dalaga sa bahay ni Lola. Subalit sa kabilang dako ay may kung anong kirot sa dibdib at sa isiping napakamisteryosang dalaga na si Tanya. Dito ko na muna tatapusin ang kwento mga kaaswang, hayaan nyo. At isusunod ko ang karugtong kaagad. Parang wrong Grahams naman. Ulitin ko na lang. Dito ko na muna tatapusin ang kwento mga kaaswang, hayaan nyo. At isusunod ko kaagad ang karugtong. Ganon dapat.